mga probinsya o lalawigan ng Pilipinas at ang kanilang kabisira at or ang kanilang kapital. Ang lalawigan ng Abra, ang kapital ay Bangid. Ang Agusan del Norte, Kabadbaran. Agusan del Sur, Prosperidad. Aklan, Kalibo. Albay, Ligaspi. Antiki, San Jose de Buena Apayao, Kabugao. Aurora, Balir, Basilan, Lamitan, Bataan, Lungsod ng Balanga, Batanis, Basco, Batangas, o Lungsod ng Batangas, Binggit, La Trinidad, Biliran, Naval, Bohol, Tagbilaran, Bukidnon, Malaybalay, Bulacan, Malolos, Cagayan, o Cagayan Valley, Togitarau, kemarinis norti Dait, Kamarinisor, sor pili, kamigin Mambahaw, kapis rohas ketan birak kabiti Imus, sibo lungsod nang sibo kota bato kidapawan dabaw Oro, nabunturan dabaw di norti tagum. Dabao Sur, Digos, Dabao Oksidental, Malaita, Dabao Oriental, Mati, Dinagat Islands, uh, San Jose. Eastern Samar, Burungan, Gimaras, Jordan, Ifugao, Lagawi, Ilocos Norte, Lawag, Sur, Bigan, Iloilo, o lungsod ng Iloilo, Isabela, Ilagan, Kalinga, Tabuk, La Union, San Fernando, Laguna, Santa Cruz, Lanao del Norte, Tubud, Lanao del Sur, Marawi, Leyte, Tacloban, Maguindanao, Buluan, Marinduque, Buak, Masbati, lungsod ng Masbate, Misamis Occidental, Orkita, Misamis Oriental, Cagayan de Oro, Mountain Province, Buntok, Negros Occidental, Bacolod, Negros Oriental, Dumagiti Southern or Northern Samar, Catarman Nueva Ecija, Palayan, Nueva Vizcaya, Bayungbong, Occidental Mindoro, Mamburao. Oriental Mindoro, Kalapan. Palawan, Puerto Princesa. Pampanga, San Fernando. Pangasinan, Lingayen. Kison, Lucina. Quirino, Kabarogis, Rizal, Antipolo. Romblon, o Romblon. Saman Katbalugan, Balugan, Sarangani Alabil, Sikihor or Sikihor, Sursugon, Lungsod ng Sorsogon, South Cotabato, Coronadal, Southern Liti, Maasin, Sultan Kudarat, Isulan, Sulu, Hulu, uh, Surigao del Norte, Lungsod ng Surigao, Surigao del Sur, Tandag, Tarlak, lungsur nang tarlak, tawi-tawi bunggau, sambalis iba, sambongga del sur or sambongga del norte di sambongga sambonga del sur pagarian, sambongga sibugay ipil.